Hi guys! Welcome to my vlog. So first time ko nga ulit pala mag-vlog. So welcome back guys. So andito nga pala ngayon ako sa uh, Pampanga. So naglibot kami dito ng aking friend, nagkayayaan lang, ganyan, ganyan. So ito nga pala ngayon kami sa S M Clark. So yan. So kasama ko nga pala ang aking friend na si J M. So habang naglilibot kami dito, nagtitingin kami ng mga kainan hanggang sa dito nga kami pala kumain ngayon sa Wendy's. Wendy's Restaurant. So ayan, so habang sila kumaka habang sila ay nagdadaldalan, ako'y kumakain na kasi gutom na gutom na ako. Di pa kasi ako nag-breakfast, galing pa kasi ako Bulacan. So inaya ko ng mga friend kong ito, ayan nga, tignan mo naman yung friend kong si D J, o diba? Daldal ng daldal, madaldal kasi talaga yan eh. O diba? O talkative yan eh. Ayan, so habang sila nagdadaldalan, sige lang, kain lang muna ako dyan. Bahala kayo dyan. Charis! Ayan, nagbubukas na nga pala ako ng uh, kanin. So ako'y kakain na. Kasi talagang gutom na gutom na talaga ako. Ayan, so lunch na naman yan, ang oras na, alas dos na yan. Hmm, diba? Char! So tingnan nyo naman, oh, first time ko nga pala dito sa S M Clark. So ang ganda pala dito, ang luwang, no? Char! Uy! O, diba? So <clears throat> habang ako'y naghihintay dito sa uh, cafeteria, so yan, picture-picture, ganyan-ganyan. So bumili nga pala ako ng uh, tote bag dito sa S M Department Store. O diba, pampasok ko yan. Mm. Uy! <laughs> So ayan nga, so yan, daldal ako ng daldal for, for my vlog. So kasi nga first time ko ulit mag-vlog kasi hindi na ako nakapag-vlog before. So sobrang busy, kaya hindi ko na, hindi na ako nakapag-vlog. Ayan nga guys. So pauwi na nga pala kami. So ayan, kasama ko pa rin again yung aming friend. Papunta na kami sa kanilang dorm. So ayan sila nga yung naka-white na kotse na yan. So kasama ko pa rin ang aking friend na si J M. So yan, daldalan kami ng daldalan kung ano binili namin sa S M Clark. Siya, wala naman siyang bumili. Siguro nagtingin-tingin din. Tingin-tingin lang. Pero bumili siya ng uh, pang-ready niya mamaya. Mag-a-aura daw siya mamaya sa bar. Hmm, di ba? Preparation for the bar. Gimmick-gimmick. So ayan, pauwi na nga kami guys. Chika-chika pa rin kami sa car. So mm, ito nga pa rin kami ngayon sa daanan. So sobrang init nga pala dito guys. Mm, charis! Kaya sinara ko na ang bintana, ang init-init kasi ako naiinitan. O, di ba? Mm. So traffic pa rin dito, talagang traffic nga daw pala dito sa may um, Pampanga, sabi ng aking friend. Mm, cellphone-cellphone muna siya habang naghihintay. At may nakita nga pala kaming bata na nagtitinda ng basahan. So ayan, tinanong-tanong niya, chika-chika, ganyan, in-interview niya. Charis, uy! So ayan, so nagtitinda ng basahan yan. So napakabait talaga ng aking friend. Binigyan niya ng pera pero hindi niya kinuha yung basahan. How kindness ang aking friend, diba? Uy! <laughs> O, diba?
Ayan na nga guys, so umandar na nga kami. So ayan, gabi na, mag magdi-dinner naman kami ngayon dito sa pa rin sa Skyline S M Clark. So dumating na nga pala ang aking mga friend. Mm, ayan, magla-lunch na nga pala kami. O diba, terno kaming lahat, naka, naka-black. Uy! Ito na nga pala kami ngayon sa Gastropub. So dito sa bar. So yun nga, mag-enjoy-enjoy kami dito mga millennials, mga so maaga-aga pa kasi kaya mm, konti pa lang yung tao. So ayan, nag-video-video na rin ako. Kasama ko nga pala si Doktora. Mm, pak, di ba? O. Ang galing-galing naman. O, di ba? Mm, sumingat pa yung aking friend. O, tignan mo, habang nandito kami sa bar, ang dami ng tao, mga siguro around one to two A M na yan. O, ayan o, ang daming tao, mga millennials, mga kaedad lang din namin. So, more on mga bagets talaga din eh. So, kung gusto niyo mag-party, punta na kayo dito sa Rob's Gastropub, sa S M, or malapit sa S M guys, Walking Streets. So, ayun, o, diba? Party-party lang hanggang ma-enjoy, hanggang malasing. Chika-chika pa rin kami, o party-party, ang daming mga tao talaga. So, kung gusto niyo magsaya talaga, pumunta lang talaga kayo dito. Kung gusto niyo maglibang, mag-enjoy. O, ayan, habang kayo toxic na or na stress na sa trabaho, party-party pa rin kayo guys. Bye! See you on my next vlog. Kita-kits tayo guys. Bye-bye!